Anyway, the rest is history. Nagsara na ho sila. <laughs> Pagpatay sa estudyante sa Tagum del Norte, iniimbestigahan, mga persons of interest tinukoy na. Detalye na balita mula kay Jun Soter mula sa Aksyon Radyo Davao. May buntag ni mo, Jun.
Maayong buntag usab, Kuyang Angel. Patuloy ang investigasyon ng Tagum City Police Station sa karumaldumal na pagpaslang sa isang 19 na taong gulang na estudyante na kinilalang si Sofia Marie Coquilla matapos matagpuang wala ng buhay sa loob ng kanilang bahay sa Purok 3-A, Barangay La Filipina, Tagum City, Davao del Norte. Miyerkules na madaling araw, Hulyo 9, 2025. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Frederick Diles, hepe ng Tagum Police Station, tinutukan na nila ang 3 hanggang 4 na individual na posibleng sangkot sa krimen. Base sa paunang investigasyon, sinasabing kabilang sa isang akyat bahay gang ang mga suspek na pawang mga minor de edad o kabataang lalaki. Sinusuri na rin ang mga kuha mula sa CCTV sa lugar upang matukoy ang pagkakilanlan ng mga salarin. Napag-alaman, nasa likurang bahagi ng bahay, partikular sa sliding door, dumaan ang mga suspek at pinapaniwalaang isinagawa ang krimen sa pagitan ng 1:00 hanggang 2:00 na madaling araw habang mahimbing na natutulog ang mga magulang ng biktima. Naging mahirap mapansin ang insidente dahil simentado ang bahay at soundproof ang silid ng biktima. Nagtamo si Coquilla ng 38 saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nawala rin ang ilang personal na gamit ng biktima, kabilang ang isang laptop, cellphone at wristwatch. Si Coquilla, kasalukuyang estudyante ng University of the Philippines o UP Manila at umuwi lamang ng Tagum City upang magbakasyon. Sa ngayon, hirap pa rin tanggapin ng pamilya ang sinapit ng kanilang anak. Patuloy ang investigasyon ng kapulisan at nananawagan ang pamilya sa publiko na magtulungan upang makamit ang hustisya para kay Sofia Marie Coquilla. Ito si June Suter para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jun Soter. Adik lang ang kayang gumawa niyan. Ya, sige.